J P.
Nawala pagka pasaway ko sa'yo simula nung sinabi mo na, sabi mo na ako ay sa'yo at ikay sa'kin lang, sana totoo na, sana totoo na. Kasi matagal inantay to, panay ka sa susunod na, susunod na. Sana magtagal at hindi na sana pa maghanap ng iba, maghanap ng iba. Nawala pagka pasaway ko sa'yo simula nung sinabi mo na, sabi mo na ako ay sa'yo at ikay sa'kin lang, sana totoo na, sana totoo na. Kasi matagal inantay to, panay ka sa susunod na, susunod na. Sana magtagal at hindi na sana pa maghanap ng iba, maghanap ng iba.
Yeah, yeah, yeah. Tama din naman ako ang iyong pinili. Di ka magsisisi kasi handa kong manatili. Dami ding rason kung ba't sa'yo ko napaibig. Tadhana na siguro kaya di ko din masisi. Oh, tagal ko na tong hinintay. Masagot mo sa'kin, oo, di na makapagantay. Yeah. Ayoko nang may kasabay. Oo, sa'yo lang ako, wala nang makakapantay. Malamig na painit mo ang hangin nung sinabi mong ikaw ay para sa'kin. Yeah, sa taas ikaw ang pinapanalangin. Sa daming may gusto, bakit sa akin ka umamin? Pag-ibig mo di nila matutumbasan. Kung ang puso ko mahulog, di na papakawalan. Alam nila kung paano ka pinagyabang. Kung mahirap mahalin ka, di na mag-aalangan.
J P.
Pagkapasaway ko sa'yo simula nung sinabi mo na ako ay sa'yo at ika'y sa'kin lang, sana totoo na. Kasi matagal inantay ito, panay ka sa susunod na. Sana magtagal at hindi na sana pa maghanap ng iba. Oh.
Nawala pagka pasaway ko sa'yo simula nung sinabi mo na, sabi mo na ako ay sa'yo at ikay sa'kin lang, sana totoo na, sana totoo na. Kasi matagal inantay to, panay ka sa susunod na, susunod na. Sana magtagal at hindi na sana pa maghanap ng iba, maghanap ng iba. Nawala pagka pasaway ko sa'yo simula nung sinabi mo na, sabi mo na ako ay sa'yo at ikay sa'kin lang, sana totoo na, sana totoo na. Kasi matagal inantay to, panay ka sa susunod na, susunod na. Sana magtagal at hindi na sana pa maghanap ng iba, maghanap ng iba. Nawala pagka pasaway ko sa'yo simula nung sinabi mo na ako ay sa'yo at ikay sa'kin lang, sana totoo na. Kasi matagal inantay to, panay ka sa susunod na. Sana magtagal at hindi na sana pa maghanap ng iba.
J P.